Usaping demokrasya po, no? Patungkol sa bansang Singapore. Naalala ko ni-raise ito kanina ni Sir Dumdum. Palalagpasin ko na sana, pero bilang isang political science scholar, medyo sabi ko may dapat siguro akong sabihin tungkol doon. Kasi, and speaking of gatekeeping, kasama po kami sa mga gatekeepers bilang mga scholar, mga mananaliksik, na upang testingin yung level ng demokrasya sa iba't ibang bansa. At marami hong mga na-publish na ng mga scholarly articles, mga libro, na sinasabi, maaring sinasabi ni Lee Kuan Yew o kaya mga Singaporeans na sila'y demokrasya. Pero ang totoo, empirical data would suggest na hindi sila demokrasya. Single party. Isang dominant, and that's the administration party. In the parliament, ilan lang napupunta sa opposition? Dadalawa lang. Would you call that a democracy? Parang moro-moro lang yung halalan sa kanila. Yun lang po.
Ako po ay nakatira dati sa Singapore at kitang-kita ko talaga ang katotohanan doon. Tunay po silang demokrasya. Ang nagkataon lang talaga, sobrang galing po talaga ng People's Action Party and unfortunately, highly fragmented ang opposition nila doon. Ngayon, kung nagkataon, sabihin natin, nagkaisa ang mga opposition doon, Workers' Party, SDP, etc., etc., and so forth, hindi ko alam kung kilala niyo sila, pero at nagkamali, nagkaroon ng kapalpakan ang People's Action Party, maaari po talagang matalo ang People's Action Party at magkaroon ng bagong partidong magiging leader doon sa magiging administrasyon sa Singapore. Yun po ang essence kung bakit talagang ginagawa ng People's Action Party yung talagang tungkulin nila kasi takot silang matalo sila. In fact, yun nga yung last time, nagkaroon yung Workers' Party, dumami ang kanilang mga upuan, ang kanilang mga pwesto dahil naging magaling ang doon, lalo na sa Sengkang at saka sa Hougang at saka sa Aljunied, talagang marami silang seats. So, hindi po totoo na wala silang demokrasya. Nagkakamali po ang mga nagsasabi niya dahil hindi po kayo nakapagtira doon. Ako, I lived there before. I've seen exactly how their politics works. Real talk lang po.
Demokrasya ho ba maituturing na ipakulong ang mga opposition leaders?
Kung nagsabi sila ng unang-una, ano yung mga problema ng mga opposition leader na yun? Yung iba doon, yung mga galing sa Malayan Communist Party. Mga insurhente po sila, mga subversibo. Yun po. Pero yung mga ordinaryong taong kumukontra lang, well, nagkakaroon sila ng lawsuit. Yun po yung nangyayari. So don't, yun nga, ayaw nila ng fake news. You have to substantiate whatever you say. Yun po talaga yun. Yun po ang katotohanan. And by the way, the most important thing first is nagawa ng Singapore na ayusin ang kanilang ekonomiya para hindi maging mahirap ang mga tao doon. Yun po yung pagkakamali natin. Hindi natin tinututukan ang ekonomiya at ang progreso at ang kaunlaran. Yun po.